Munang ang iyang simbahan dili jud mahanaw. Ayaw mo panuuan ng mga geingon sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo nga ang simbahan ay tumanlikot. Ang simbahan na hanaw. Imagina ka, ang simbahan ni Kristo na hanaw, Ang ka-Felix Manalo may nagpadayon. Masugot mo, anak. Uy, ayaw na mo pailad sa mga mini nga propeta. Mga mini nga magsasangyaw. Amen! Mga mini straw. Ayaw na mo pailad. Amen! Nakaroon, padayon ta. Dili mahanaw ang iyang simbahan. Ikaw si Pedro o gibabaw nining bato. Tukuron ko ang akong simbahan. Unsa to ang panimalay nga tukuron ibabaw sa bato, moabot ang ulan, moabot ang baha. Dili maunsa ba ang panimalay kay gitukod man sa bato. Amen.